Sabi naman ni First Lady Liza Araneta Marcos sa kasama ng Pangulo, ang Formula One ay isang global sport at pagkakataon para sa networking para sa iba't
Ayan, no, tignan mo. Eh, alam mo, ito yung hindi ko talaga nagustuhan. Yung putya first lady mo, ganito magsalita. Formula One is a global sport that provides opportunities for networking with a diverse range of people, including political figures, celebrities, and business leaders. Anak ng tinapay. So anong ano, gina-justify niyo yung pagpunta niyo dyan? So kada may ganyan, pupunta kayo dyan. Alam niyo ba na pag-uwi nila ng Pilipinas, anong magaganap? Magpapa-concert po sila, mga bossing. Pag-uwi nila ng Pilipinas, October, meron pong pa-concert na naman sa Malacanang. Oh, mayroon na namang concert. Diyos mio. Ang magpapa-concert yata, P C O. Tama ba yun? No? Diyos mio, hindi ko lang matandaan pero may concert na naman sa Pilipinas pag-uwi. Pucha, puro sila pasarap sa buhay, maniwala kayo. Pa-fashion show, concert dito, concert dyan, attend silang concert, attend ng karera, pasyal dito, pasyal dyan. Pucha, tapos yung mga vloggers nila, tuwang-tuwa sa kanila. Ay nako, hindi ko talaga maintindihan. Sa totoo lang, hindi naman masama. Kung halimbawa kayo, wala kayo sa public office, tapos ubusin niyo yung pera niyo, halimbawa, ah, magbatuhan kayo ng mga gold bar, magsuntukan kayo mag-asawa, walang problema. Pero at the expense of the taxpayers' money, of the Filipino people na umaasa sa inyo, putya, lagi kayong wala, tapos puro kayo concert. Ang saya-saya ng buhay nyo dyan, kumakain kayo ng putya twelve course meal. Habang dito, putya, twice a day na lang kumakain yung mga Pilipino. Mahiya naman sana kayo. This is insensitivity to the highest level na kailangan, I mean, wag na lang kayo sigurong magsalita kasi makapal naman talaga mukha nyo, pero mas makapal yung mukha nyo kapag ginastify nyo pa yung reklamo ng mga tao. Parang nagrereklamo yung mga kababayan nyo, ano ba yan, may, may, ang may problema na nga tayo, nanonood pa kayo. Ginastify nyo pa, puta, hindi, eh, una sa lahat, yung mga botante na yan, kaya kayo naging presidente dahil sa mga dahil sa mga botante na yan. Kung wala itong mga Pilipinong nagrereklamo, wala kayong pamumunuang gobyerno. Kaya dapat, imbis na sinasagot nyo yung mga batikos sa inyo ng ganito, eh, mas maganda wag na kayong magsalita. Total, eh, pinapakita nyo lang na sa ayaw at sa gusto nyo, gagawin namin yung gusto namin dahil kami ang nakaupo at saka sosyal kami. Ay, Diyos mio, talaga naman. Wala na tayong magagawa kapag ganito ang mindset nila. So para sa kanila, tama yung ginagawa nila. Sa, para sa nakakarami, mali. Insensitive. Pero para sa kanila, no, no, it's not. Come on, Formula One is a global sport that provides opportunities for networking with a diverse, uh, diverse range of people, including political figures, celebrities, and business leaders. Oh my goodness. So, uh, as if nasa first world country tayo, no? Pucha, una sa lahat, karera lang ng ano yung alam namin sa Pilipinas, karera ng kabayo, karera ng dahon dun sa may imburnal. Yun lang yung alam natin na kare-karera, pucha talaga, ibang klase ang level nyo, ha.